Hello, good morning mga Lods. Uh, Happy New Year. At uh, dito tayo ngayon sa Finland at uh, nasa winter time tayo ngayon. Kaya punong-puno ng uh, kapal na kasuotan yung uh, outfit natin ngayon. Kaya testing natin ngayon, Lods. Gagawa tayo ng experiment yung uh, tubig. Mag, magpakulo tayo ng tubig tapos uh, lagay natin sa labas. Tingnan natin kung ilang oras ito ma magiging frozen. At uh, na, ngayon na uh, papakulo ako ng tubig ngayon dun sa ating office at uh, tingnan natin. Kung tingnan natin sa internet, Lods, yung uh, temperature ngayon dito sa Pargas, Finland ay uh, minus eighteen o negative eighteen, kaya frozen tayo, uh, frozen tayo dito kapag uh, dito tayo lagi nakatambay sa labas. Kaya pasok muna tayo.
Kaya dito, Lods, uh, malapit na kumulo yung uh, kettle natin at uh, papalamigin natin. Yan, oh, kulong-kulo, oh. Bali one hundred degrees yan, Lods. Kaya boiling point niya yan. Yan. Dalhin natin ito sa labas para ibuhos natin sa baso para lumamig.
Ang oras, Lods, ay uh, alas kwatro treinta y kwatro ng madaling araw.
Tagay tayo mga Lods kahit walang yelo.
So tingnan natin, Lods, kung ilang oras pa talaga siya ma-frozen, na totally frozen. Kasi kung tingnan mo dito sa labas, puro yelo talaga, Lods. Yan, mga sasakyan na uh, puno ng ice. Yan, itong barko, ah, puno dito ng ice pero pinala na to, Lods. Napala na to kanina kaya wala na masyadong ice. Grabe yung lamig, lakas pa ng hangin. Masakit na nga yung mga kuko ko, mga kamay, sa paa.
Ang sakit kasi sobrang lamig. Tsaka kung tingnan mo Lods yung uh, dagat ngayon, ah, wala na, ice na. Yan oh, ang kakapal na ng ice. Kahit tatalon-talon ka pa dyan, di ka na mababa, di na mababasag yan. Kaya yan Lods, uh, papasok muna ako kasi sobrang lamig. Yan, yan yung moon. Kaya pasok muna tayo Lods.
So uh, dito lang natin i-monitor sa loob yung uh, pagtigas ng tubig mamaya sa baso kasi sobrang lamig sa labas. Abangan na lang natin ang mga susunod na mga kabanata. Sana walang magtatapon ng mga kabalastugang pinagawa natin na to. Bye bye!